Ang tagal kong walang laban. Kaya si Sir Arik, hiniritan. Kinausap ko ng masinsinan. Sir, baka naman. Putang ina, binigyan ako, baka naman. Ano to, lokohan? Di ata tayo nagkakaintindihan. Di ko yan gustong kalaban. Hinihingi ko, veterano. Old gods, binigyan mo ko, batikan. Tangina, Shernan, ang kauna-unahang rapper na Dalmatian. Ganito ang mangyayari sa inyo pag nagluta kayo tapos hulugan. Pero epic yung balat eh, no? Trial skin yan. O ba't di nyo subukang ispatan? Ispatan nyo! Saka nyo sabihin kung mali. Ang kada kulay ng bawat lahi ay itim, puti, kayumanggi. Pero ikaw, iba ka pare. Ibang klase. San ka kasali? Ngayon lang ako nakakita ng kulay bukake. Kaya huwag kang mag-inarte! Hindi yan vitiligo. Yung sikreto mo alam na namin. Huwag mo na kaming lokohin. Ba't di ka pa umamin? Mukha lang yung sakit sa unang tingin. Pero QR code yan, subukan yung iskanin. Ayos ka din! Vitiligo, vitiligo. Ulul, galis aso. Oo, balat yung tinira. Pero yung mensahe, iba laman nito. Yung sakit na matatamo, tatagos hanggang buto. Masyado na kasing matigas yung mukha eh. Kaya mahiya ka naman daw sa balat mo. Pansin nyo? Pansin nyo, mga recent battle niya nagpatunay. Kung matahin yung kalaban, kala mo sobrang husay. Yumabang na't nagkasungay. Nagbago lang ng konti yung buhay. Hindi vitiligo kundi pera, nagpalabas ng tunay mo na kulay. Huwag kang magde-deny. Paano bukang bibig nito? Mayaman siya. Yan ang hirap sa'yo. Para kang sikyo na walang class. Sobrang cheap mo. Kung magyayabang ka dito, wag yung mga nagawa ko 8 years ago. At di dahil may kaya ka na, tang inakakaya mo na ako.
Kasi wala bang bago? Panay na lang, mayaman ako sa'yo, mas ganito ko. Putang ina, ginawa ko rin yan, aminado. Hindi ko itatanggi yun sa inyo. Pero paulit-ulit ka masyado, nakakarindi yung sayo. Di ko malaman kung niyayabang o kinukumbinsi mo yung sarili mo. Ang gusto, maging tanyag. Kaya sinyo na agad. Sayang nga naman kasi yung oportunidad. Oh my God! Yan resulta pag walang utak tapos puro lambayag. Alam mo nang durug ka't body bag. Palag pa ng palag. Oo, ito na yung break mo. Kaya ka nga basag na basag. Tapos tawag ng tawag. Kasi babaha nga naman ang views pag ako nakalaban. Basang-basa ko na yan. Well, ito pa yung kapatid bago ka maligo ng kahihiyan. Kasi whether you like it or not, wala kang pag-asa, Shernan. Disaster ang kahihinatnan. Hindi uulan ng bars, pero dapat mo pa rin akong pasalamatan. Kasi isang rapper na naman ang maaambunan. Mahigit 100 milyon ating pagitan. Pero ni minsan, sa pagtaas ng TF, wala akong sinumbatan. Rick, alam mo yan. Ngayon pa lang. Kasi eto naman yung kalaban. Yan trip mo pagbibigyan. Ngayon tayo magsampalan ng katotohanan. Wala ako nung quarantine kung kailan ako pinakakailangan. Pero ginawan ng paraan. Sinuportahan ng di nyo namamalayan. Ilang porsyento ng sinasahod nyo, tanungin mo si Arik sino pinaguhugutan. Nag-aabono ako. Nag-aambag ka lang. Baka sabihin mo, lugi ka pa niyan. Kasi ibabaon ko na lang to nang tumubo ka naman. Kaya ba't nyo ako kinukumpara dyan? Ano, dahil number 2 to number 1? Yung ba dahilan? Ano to, bastusan? Eh kahit saan nyo patignan. Itsura, pera, estado, malayo ating agwat at pagitan. Dahil ito pinagkaiba ng nag-stand out sa naging stand-up comedian.